Nagsimula ang kwento sa Argentina, kung saan nasaksihan natin ang isang grupo ng mga kabataan na dumaranas ng pambubuli sa isang prestihiyosong boarding school na tinatawag na Elite Way School. Ang mga bagong estudyanteng ito ay tinipon sa pangunahing bulwagan at inutusan na maghubad. Ngunit bago natin makita kung ano ang susunod na mangyayari, balikan natin ang kwento ilang oras bago ito mangyari kung saan makikita ang bawat isa sa mga estudyanteng ito na naghahanda upang magsimulang pumasok sa eskwela. Pagkatapos, ipinakilala tayo sa isang babae na nagngangalang Jana, na isang sikat na mang-aawit at isang social media star. Ang kanyang ama ay isang kilalang music producer, at ang kanyang ina ang kanyang manager. Pareho nilang ipinagmamalaki ang tagumpay ni Jana sa murang edad. Ngunit pangarap ni Jana na maging higit pa sa isang pop sensation at lalong mapahusay ang kanyang talento sa musika upang maging isang lead vocalist balang araw. Upang makamit ito, nagpasya siyang mag-aral sa Elite Way School. Ang kanyang ina ay nag-aral din sa E W S ngunit ayaw niyang iwan ni Jana ang matagumpay na career para lang pumasok sa paaralan pero matigas si Jana. Sa sumunod na eksena, makikita ang isang teenager na nagngangalang Luca Colucci, na anak ng isang mayamang negosyanteng taga-Argentina. Siya ay may problema sa relasyon sa kanyang ama, na mas gustong mag-enroll si Luca sa business program ng E W S kaysa sa Musical Excellence Program. Dagdag pa rito, ang kanyang ama ay isang kilalang board member ng E W S na gumagawa ng mga mahahalagang desisyon sa ngalan ng iba pang mga miyembro. Kasunod nito, ipinakilala sa atin si Esteban, na nakatira sa kanyang biyudong ama at nakatanggap ng scholarship para mag-aral sa E W S. Hindi siya nagmula sa isang mayamang pamilya at tinanggihan niya ang isang posisyon bilang isang pianist sa isang prestihiyosong conservatory upang pumasok sa paaralang ito. Habang nagpapaalam si Esteban sa kanyang ama, nabaling ang atensyon natin kay Dixon, isang lalaki mula sa Colombia. Nag-enroll din siya sa E W S para ituloy ang pangarap niyang maging sikat na rapper. Pilit na pinipigilan ng kanyang ina na mapaiyak sa pag-alis ng kanyang anak, ngunit pananatag siya ni Dixon. Pagkatapos, ipinakilala sa atin ang isa pang bagong estudyante, si Andy, na lantarang iniinsulto sa publiko ang bagong nobyo ng kanyang ina. Ang pinakahuli, nakilala natin ang isang babae na nagngangalang Maria, na isang debotong Kristiyano mula sa California. Lumalabas na nagsinungaling siya sa kanyang mga magulang tungkol sa E W S at sa halip ay ipinaalam niya sa kanila na nag-enroll siya sa isang relihiyosong konserbatoryo ng musika sa Mexico City. Pagpasok ng mga bagong estudyante, sinalubong sila ng isang senior Brazilian student na nagngangalang Emilia. Isinama niya sila upang ilibot sa paaralan at tinalakay ang mga patakaran sa kanila. Sa kanilang paglilibot, bumisita sila sa isang auditorium kung saan sinamantala ni Jana ang pagkakataong tumugtog ng piano. Si Esteban ay lubos na humanga sa kanyang kakayahan at pinuri siya. Nagpakilala sila sa isa't isa at mabilis na naging magkaibigan. Ngunit hindi nagtagal, dumating ang boyfriend ni Jana na si Sebas at masaya sila na muling nagkita.
Si Sebas pala ay kapitan ng musical group at anak ng mayor. Pagkatapos, ang mga bagong estudyante ay pinapunta sa kani-kanilang silid. Sina Jana, Maria, at Andy ay magkasama sa isang silid habang sina Esteban, Dixon, at Luca ay magkasama sa isa pang silid. Gayunpaman, nagalit si Luca dahil naniniwala siyang may karapatan siya sa pribilehiyong magkaroon ng silid na para sa kanya lamang. Kasunod nito, ipinaalam ng punong guro sa mga mag-aaral ang tungkol sa nalalapit na kompetisyon na Battle of the Bands. Ang paligsahan na ito ay magbibigay ng isang makabuluhang oportunidad dahil ang mananalong banda ay makakatanggap ng offer mula sa isang production company. Maya-maya, nilapitan ni Jana si Luca, lumalabas na matagal na silang magkakilala mula pa pagkabata. Gayunpaman, si Luca ay nayayamot sa kanya at tumangging makipag-usap sa kanya. Ito ay dahil sa isang insidente noong kasal ng kanyang tiyahin kung saan nagtatago si Luca sa isang closet at pinalabas siya ni Jana sa harap ng kanyang pamilya. Humingi ng tawad si Jana sa pangyayari ngunit para kay Luca ay hindi ito sapat at saka lumayo. Sa lunch break, tumingin-tingin si Maria sa paligid para maghanap ng mauupuan, at kinawayan siya ni Esteban upang sumama sa kanya. Nagsimula silang mag-usap, nakilala ang isa't isa, at si Maria ay mabilis na nagsimulang magka-crush sa kanya. Maya-maya, pumunta si Sebas sa kwarto ni Jana, ngunit sinabi ng kasama niya na wala siya doon. Habang nagsasanay si Esteban ng piano, napansin siya ni Jana at pinuri ang kanyang performance. Pagkatapos, umupo siya sa tabi niya, at nagsimulang magharutan ang dalawa habang tumutugtog ng piano. Sa sandaling iyon, dumating si Sebas na hinahanap si Jana, at nagalit siya nang makitang magkasama sila-sila. Kinagabihan, habang natutulog ang mga estudyante, may dumating na grupo ng mga estudyanteng nakamaskara at pilit silang hinila palabas ng kanilang mga silid. Lumalabas na sila ay bahagi ng hazing, at pinilit nila ang mga bagong estudyanteng ito na ipakita ang kanilang talento upang patunayan na sila ay tunay na nabibilang sa paaralan. Pagkatapos, pinilit nila ang mga estudyante na magsuot ng kanilang uniporme at magtanghal sa rehearsal hall. Medyo kinakabahan si Jana, ngunit binigyan siya ni Esteban ng kumpiyansa at nagsimula siyang kumanta ng mahusay, at ang grupo ay mahusay na gumanap. Gayunpaman, makalipas ang ilang sandali, aksidenteng natumba ng isa sa mga lalaking nakamaskara ang kandila, na nagdulot ng sunog. Di nagtagal, mabilis na kumalat ang apoy sa silid, at nagmadaling pumasok ang mga guro, ginagabayan ang mga estudyante palabas sa danger zone. Kasunod ng insidente, si Jana at ang iba pa ay naharap sa problema dahil sa kaguluhan na naganap. Bagamat ipinaliwanag nila na pinilit silang lumabas sa kanilang mga silid ng mga estudyanteng nakamaskara ng hating gabi, ang punong guro ay tumangging maniwala sa kanilang kwento. Inanunsyo niya na hanggang sa aminin nila ang totoong nangyari, wala sa kanila ang papayagan na sumali sa Battle of the Bands. Dahil walang ibang pagpipilian, nagpasya si Jana na akuin ang kasalanan, na nagsasabing ideya niya na lumabas at magsaya.
Nang marinig ito, ipinaalam sa kanila ng principal na ang usapin ay makakarating sa board sa darating na meeting na naka-schedule sa Huwebes, at ang kanyang kapalaran ay malalaman pagkatapos nito. Hanggang hindi pa ito napagdedesisyonan, hindi maaaring mag-audition si Jana para sa Musical Excellence Program. Pagkatapos, sinabihan ng principal ang grupo na linisin ang mga nasunog. Ang ibang mga estudyante ay sumunod, ngunit naniniwala si Luca na hindi niya deserve na maglinis at lumayo. Habang naglilinis sila, nilapitan ni Sebas si Jana na may dalang tanghalian at iminungkahi na maaari niyang talakayin ang sitwasyon sa kanyang maimpluwensyang mga magulang. Dahil sa kanilang kapangyarihan sa politika, naniniwala siya na maaari nilang baguhin ang mga bagay ayon sa gusto nila. Ngunit tumanggi si Jana, na nagsasabing siya na mismo ang lulutas sa problema. Nang maglaon, napansin ni Emilia si Andy na nagsasanay sa drums at pinuri ang kanyang talento, kaya medyo kinabahan si Andy. Malinaw na may nabubuong mutual crush sa pagitan nila. Samantala, si Jana na nag-aalala tungkol sa posibilidad na maaari siyang ma-expelled ay lumapit kay Dixon upang humingi ng tulong sa kanya. Natuklasan ng dalawa na pinatay ng mga bully ang mga security camera ng gabing iyon. Sinabi ni Jana na nakita niya ang isa sa mga taong nakamaskara na nasugatan ang paa sa panahon ng kaguluhan. Kaya tiningnan ni Jana ang mga record ng clinic at nakita ang pangalan ni Emilia. Dahil ex ni Sebas si Emilia, mas lalong naghinala si Jana sa kanya. Maya-maya, lumapit si Jana kay Emilia at pinuri ang kanyang sapatos. Pagkatapos, pinilit niyang tanggalin ang sapatos nito, ngunit nagpanik siya, at sa huli, kinailangan siyang hilahin ni Sebas. Maya-maya, hinanap nila ni Dixon ang fire footage at napansin niyang hindi lumabas ng kwarto si Sebas. Naisip ni Dixon na ang lahat ng estudyanteng wala sa kanilang silid noong gabing iyon ay salarin. Kaya't nilapitan ni Jana si Sebas at sinubukang suriin ang kanyang paa, ngunit ikinagulat ito ni Sebas at nagalit na hindi siya nagtitiwala sa kanya. Samantala, sinubukan ng ama ni Luca na hikayatin ang kanyang anak na mag-aral ng negosyo sa pamamagitan ng panunuhol sa kanya ng mga kotse at pera. Gayunpaman, hindi ito gumana dahil determinado si Luca na ituloy ang musika. Inis na pinangako ng kanyang ama na dadalo siya sa kanyang audition. Kinabukasan, araw ng audition at medyo naghaharutan sina Andy at Emilia bago ang palabas. Samantala, naging emosyonal si Jana sa pag-alis at isinulat ang kanyang pangalan sa dingding at nagsulat din ng iba. Sinubukan niya ulit na humingi ng tawad kay Luca para sa nagawa niya noon ngunit hindi siya pinansin nito. Hindi nagtagal, si Luca ay mahusay na nag-perform ngunit biglang lumabas ang kanyang ama sa kalagitnaan nito. Naging emosyonal si Luca, at nang lumabas siya na umiiyak, isang estudyanteng nagngangalang Gordo ang nanggulo sa kanya sa pamamagitan ng pagre-record sa kanya. Nagalit si Luca, kaya sinaktan niya si Gordo at inagaw ang kanyang cellphone. Habang sinusubukang i-delete ang video, napansin niyang mayroon ding video ng mga lalaking nakamaskara sa cellphone, at mabilis itong sinend sa kanyang sariling cellphone.
Samantala, sinubukan ni Jana na puntahan ang audition ni Esteban, ngunit sinalubong siya ni Sebas sa pasilyo at humingi ng tawad. Pagkatapos, sinabi niya kung gaano siya kahalaga sa kanya at hinding-hindi siya gagawa ng anumang bagay na makakasakit sa kanya. Sa kabila ng kanyang mga sinabi, nananatiling masama ang loob ni Jana at lumayo. Samantala, si Esteban ay nagbigay ng isang napakagandang performance, kahit siya ay nalulungkot dahil hindi nakarating si Jana. Nang nasa labas na si Jana, nilapitan ni Jana si Esteban na humihingi ng paumanhin sa hindi niya pagpunta, ngunit sinabi ni Esteban na ayos lang. Pagkatapos, nakakagulat na hinalikan siya ni Jana at humalik din pabalik si Esteban. Nang maglaon, nalaman ni Jana na siya ay tuluyang na-expelled at nagsimulang mag-impake upang umalis, ngunit bigla siyang nilapitan ni Luca at sinabing nandito siya upang tulungan siya. Sinabi niya na mayroon siyang video ng mga taong nakamaskara, at magkasama silang pumunta sa punong guro upang ipakita ang ebidensya. Dahil dito, binawi ang pagpapatalsik kay Jana, at nagkaroon siya ng pagkakataong mag-audition. Pagkatapos, ipinagtapat ng punong guro ang lihim na ito sa kanyang assistant, na isiniwalat na ang hazing ay ginawa ng isang grupo na tinatawag na The Lodge. Kumalat ang balita, at may naglagay ng babala sa rehearsal room para sa grupo ni Jana, na nagsasabing sila ay mananagot. Kinabukasan, nagtipon ang grupo upang pag-usapan ang The Lodge. Ibinunyag ni Jana na ito ay isang lihim na samahan na nilikha ng mga mayayamang estudyante para ibully ang mga scholarship students sa E W S. Ang pakay nila ay gipitin ang mga estudyanteng may mababang pribilehiyo upang mag-quit, para panatilihin ang kontrol sa mga piling tao. Nagulat ang lahat ng ibunyag ni Luca na ang nanay ni Jana ay dating bahagi ng lodge, ngunit sinabi ni Jana na maraming dekada na ang nakalipas. Nagpasya si Jana na harapin ang mga bully at pilitin silang sumuko, ngunit ang iba ay hindi sigurado. Sa kalaunan, bumoto sila at nagpasya na huwag kumilos laban sa mga bully. Sa sandaling iyon, nakatanggap si Luca ng mensahe mula sa isang hindi kilalang tao, na nagpapayo sa kanya na dapat siyang magkaroon ng higit na mga kaibigan. Sinubukan niyang huwag pansinin ito, ngunit dumating ang isa pang mensahe na nagpapaalam sa kanya na siya ay pinapanood. Pagkatapos, si Sebas ay nakipagbiruan kay Emilia sa koridor, at nang bahagya siyang sipain, napasigaw siya sa sakit. Napansin ito ni Jana at napagtanto niyang si Sebas ay kasama sa mga salarin. Nang maglaon, ipinagtapat niya kay Dixon ang tungkol sa kanyang hinala, at inihayag na nagkukunwaring hindi niya alam upang mas mapalapit kay Sebas at alamin ang katotohanan. Maya-maya, nagsimulang mag-sign up ang mga estudyante para sa Battle of the Bands. Pagkatapos, hiniling ni Andy kay Emilia na samahan siya sa pagbuo ng isang banda, ngunit tumanggi si Emilia, sinabing narito siya upang manalo at ayaw niyang makipagsapalaran sa isang freshman. Nang maglaon, iminungkahi ni Maria kay Andy na bumuo sila ng banda, ngunit wala pa silang vocalist. Sinabi ni Maria na gusto niyang pangalanan ang grupo bilang two oh six, kasunod ng numero ng kanilang silid.
Lumapit ang dalawa kay Jana at ipinaliwanag sa kanya ang kanilang plano, ngunit tumanggi si Jana dahil makikipag-team up siya sa kanyang boyfriend na si Sebas. Tinanong ni Esteban si Dixon kung gusto niyang bumuo ng team, na malugod na sinang-ayunan ni Dixon. Pagkatapos, sinabi niya na isama rin nila si Luca, ngunit sinabi ni Dixon na siya ay masyadong mayabang at malabong pumayag. Sa ilang kadahilanan, mukhang may lihim na motibo si Esteban upang mapalapit kay Luca. Kaya't nilapitan niya si Luca at inanyayahan siyang sumali sa banda, ngunit tumanggi si Luca. Samantala, hindi makahanap ng vocalist sina Maria at Andy, kaya nilapitan nila sina Esteban at Dixon at iminungkahi na silang apat ay gumawa ng banda. Nang maglaon, nalaman ni Luca ang tungkol sa bagong nabuong banda, kaya nilapitan niya si Maria at sinubukang manipulahin ito. Alam niyang may gusto si Maria kay Esteban, na kay Jana lamang interesado. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Luca na siya ay mas maganda at mas cool kaysa kay Jana at kung gusto niyang makipag-date kay Esteban, dapat niyang gawin ito ng walang pag-aalinlangan. Samantala, nagsimulang magtaka si Maria kung bakit biglang naging mabait si Luca sa kanya. Nang maglaon, habang tumutugtog ng piano si Esteban, pinuri siya ni Dixon at idinagdag na ang kanyang talento ay maaaring makapag-interpret ng bank card pin dahil ang bawat susi ay may natatanging tono. Nagbigay ito ng ideya kay Esteban, kaya nilapitan niya si Luca at hiningi ang mga notes na nasa laptop niya. Habang ina-unlock ni Luca ang laptop, nir-record ni Esteban ang mga tunog na ginawa at nagpasyang gamitin ang mga ito para malaman ang password ni Luca. Samantala, si Jana ay nasa kwarto ni Sebas kung saan sinusubukan nitong makipaglaro sa kanya. Gayunpaman, pinigilan siya ni Jana at hiniling na maligo muna dahil kagagaling lang nito sa gym. Pagpunta niya sa banyo, sinimulan ni Jana na halungkatin ang kanyang silid at kalaunan ay natuklasan niya ang maskara na ginamit ng mga bully. Nakahanap din siya ng kondom at labis na nagalit. Nang pumasok si Sebas, galit na hinarap niya ito dahil sa panloloko sa kanya. Galit na galit si Sebas na nakikialam siya sa kanyang gamit, kaya lumabas sa silid si Jana at sinundan siya ni Sebas habang sumisigaw sa harap ng pinto. Kasunod ng matinding pagtatalo, nagpasya ang dalawa na wakasan ang kanilang relasyon at umalis. Habang nangyayari ito, ang punong guro ay nagsimulang tanungin isa-isa ang mga mag-aaral, determinadong alamin kung sino ang mga sangkot sa hazing. Sinabi ni Gordo na naglalaro siya ng Fortnite noong panahong iyon, ngunit pinatutunayan sa video footage na siya ay isa sa mga salarin. Pagkatapos, itinanong ng principal kung sino ang ibang mga taong kasangkot, ngunit sinabi niyang ginawa niya ito ng mag-isa, na hindi totoo.
Sa kalaunan, gumawa ng matapang na desisyon ang principal at pinatalsik siya dahil sa kanyang mga aksyon. Dahil hindi na isang team si Sebas at Jana, nilapitan ni Sebas si Emilia para makipag-team up, at pagkatapos ng ilang pag-aalinlangan, pumayag siya. Nang makita silang magkasama ay kinabahan ang lahat at iniisip nilang natalo na sila sa paligsahan. Gayunpaman, sumama si Jana sa grupo ng kanyang mga kaibigan at tiniyak sa kanila na mananalo sila. Maya-maya habang nag-e-ensayo sila ay lumapit si Luca at nagtanong kung pwede ba siyang sumama sa kanila. Pumayag agad si Esteban kahit hindi pa sigurado si Jana. Gayunpaman, lumalabas na si Luca ay pinilit ng Lodge Gang na sumali sa grupong ito. Maya-maya, nilapitan ni Emilia si Andy at tinanong niya kung bakit siya iniiwasan. Pagkatapos ay kinumpronta siya ni Andy tungkol sa pakikipagbalikan kay Sebas, na pinaniniwalaan niyang masamang tao. Gayunpaman, nangatwiran si Emilia sa pagsasabing may access siya sa mga bagay na wala siya, para matulungan niya siya. Ngunit sinabi sa kanya ni Andy na hindi niya kailangan si Sebas o sinuman para manalo sa paligsahan. Nang marinig ito, naging emosyonal si Emilia at bigla niyang hinalikan si Andy. Samantala, sa wakas ay nakrak ni Esteban ang password ng laptop ni Luca at sinubukan na alamin kung ano ang kanyang itinatago. Ngunit nang mag-hack in na siya, nagpakita si Maria sa silid at sinubukan na ipahayag ang kanyang nararamdaman. Akmang isasara na ni Esteban ang laptop, nang lumapit sa kanya si Maria at hindi inaasahang hinalikan siya. Sa mismong sandaling iyon, binuksan ni Jana ang pinto at nakita silang naghahalikan habang nagtatapos ang episode. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.